Dito sa harapan ng Bantayog ni Gat Jose Rizal dito sa Davao City, nagsama-sama at nagtipon-tipon ang nasa 2,000 na mga residente. Iba't ibang sektor sa pangunguna ng 19 na barangay ng Calinan District para tutulan at kondinahin ang isinusulong na Peking People's Initiative Campaign para isulong ang charter change. Ayon sa kanila, hindi pa napapanahon para palitan ang konstitusyon. Kung may lalapit sa'yo para magpapirma para sa Cha-cha, ano ang gagawin?
Hindi ko kailangan ng pera nila! Kailangan namin ng pera sarili namin! Ipaglaban namin ang prinsipyo! Dabawenyos! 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 Dabawenyos!
Bilang suporta sa matapang na panawagan ni 1st District Congressman Paolo Pulong Duterte at sa buong lungsod ng Davao ay nagtipon ang iba't ibang grupo mula sa iba't ibang sektor ng Davao City para kondinahin ang kumakalat na signature buying para sa People's Initiative. Kabilang ang mga kapitan ng iba't ibang barangay sa mga tumututol na palitan ang saligang batas. Sigaw ng mga ito. Bukod sa paninindigang hindi mabibili ang prinsipyo ng mga Dabawenyos, nagkaisa rin ang mga ito para sa pagbasura sa charter change o Cha-cha. Dismayado rin ang mga ito sa kasalukuyang estado ng kanilang pamumuhay na pinabigat pa ng mataas na presyo ng mga bilihin. Para sa mga dumalo, ang kanilang ipinakita ngayon ay isang hakbang ng pagsalungat sa mga politiko na gusto silang busalan ng salapi para masunod ang mga pansarili nitong mga interes.
Ginawa namin ito kasi hindi namin gusto na kami ay parang na mukhang pera, hindi kami mukhang pera. Daming pera ng Dabawenyos! Kayo ang nangailangan sa amin! Sa totoo lang! Sara! Sara the best! Pati yung manloko ng Dabawenyos!
So, pabor kayo na palitan ang saligang batas o napapanahon na ba na palitan ang saligang batas o hindi kinakailangan?
Hindi na kinakailangan! Hindi na kinakailangan! Hindi na kinakailangan! Huwag niyong lokohin ang Dabawenyo!
Sa gitna rin ng kanilang pagkilos, muling ipinakita ng mga dumalo ang kanilang di matatawarang pagsuporta sa mga Duterte dahil sa maayos na pamumuno at pagmamahal ng mga ito sa bayan.
Sa isang opisyal na pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa naturang issue, sinabi niya na ang ginagawang ito ng mga politiko ay malinaw na pangiinsulto sa mga Pilipino at kawalan anya ng pakialam sa totoong kalagayan ng mga publiko. Sa ngayon ay tuloy ang kontrakampanya na ito sa itinuturing nilang Peking People's Initiative. Sa mga kuhang larawan na ito, makikita ang malalaking tarpaulin na nakadisplay sa gilid ng kalsada sa lungsod ng Davao. Simbolo ito ng mariing pagtutol ng mamamayan ng Davao City kaugnay sa kumakalat na bilihan ng pirma para sa Cha-cha o Charter Change sa halagang 100 piso. Matatandaan kumalat na sa iba't ibang panig ng bansa ang mga larawan ng mga pinapipirmahang papel bilang suporta sa pagbabago ng saligang batas. Ayon sa impormasyon, pinalalabas nila na ayuda ang mga ito mula sa pamahalaan at kailangan nila itong pirmahan kapalit ng pera. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte na isang impormasyon ang kanyang natanggap na pinangungunahan anya na PBA Party List Representative Margarita Migs Nograles ang pagsusulong ng People's Initiative sa lungsod ng Davao. Ani Congressman Pulong, hindi niya ito papayagan sa kanyang distrito. Dahil dito, hinimok ng mambabatas ang mga residente ng Davao City, partikular na sa kanyang nasasakupan, na huwag ibenta ang kanilang kaluluwa sa halagang 100 piso o 10,000 piso kapalit ng lagda para sa mga anyay minions o alipores ng mga taong gusto lamang magkamal ng posisyon o kapangyarihan sa Kongreso. Sa katunayan anya, nabatid nito na tinanggalan ang kanyang distrito ng 2 bilyong pisong pondo kung saan 500 milyong piso na lamang ang iniwan sa kanya. Sa kabila naman nito, nanindigan si Congressman Duterte na hindi niya ikamamatay kung tanggalan man siya ng pondo dahil ang tunay na kawawa dito ay ang mga Dabawenyong bumoto kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa huli, tiniyak naman ng mga kapitan na nakahanda silang magsagawa ng mga susunod pang pagkilos para sa mas malawak pa na pagpapalaganap ng impormasyon at kaalaman sa tunay na nangyayari sa bayan at kailangan nila itong maipabot sa pinakamalalayo na komunidad at mamamayan.
Kami, nagkahiusa mi nga unsa may atong buhaton. Dapat magpakabana ta sa mga panghitabo karon. Mao nang nagkahiusa ang Calinan District Barangay. Mao nang nabuo din namo within one week lang. Dili gid mi mohunong bisan walay nag-agdi sa amoa nga among ning ani mi amoa na nga initiative na barugan gid namo nga dili gid mi mosugot nga naay mga hawsyaw nga mga ning ana.
Paalala pa rin ng mga kapitan sa kanilang mga nasasakupan, alamin muna kung anong mga pinipirmahan nila kapalit ng 100. Baka naman iilang mga politiko lang daw ang makikinabang habang ang kanilang mga mamamayan ay mauwi pa ring luhaan at sadlak pa rin sa kahirapan. Mula dito sa Davao City, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Paul Montibon, SMNI News.